Ang gestational diabetes ay isang metabolic disorder na lumitaw sa panahon ng pagbubuntis at may kakayahang gumawa ng mga potensyal na masamang kaganapan na mahalaga para sa babae at sa hindi pa isinisilang na bata, tulad ng operative na panganganak, problema sa paglabas ng balikat, at iba pa. Maiiwasan ba ang mga problemang ito sa pamamagitan ng pagpapababa ng mga threshold para sa pag-diagnose ng diabetes sa pagbubuntis? Upang malaman, hinati ng ilang siyentipiko ng New Zealand ang 4,000 na kababaihan sa kanilang unang pagbubuntis. Sa eksperimental na grupo, ang diagnostic ng gestational diabetes ay ginawa na mahigit na akulang pamantayan kaysa sa pamantayan. Ano ang mga resulta? Sa pang-eksperimentong grupo, ang mga babaeng na-diagnose ng may diabetes ay umabot sa 15% laban sa 6% ng normal. Ginamot ang mga na-diagnose na kababaihan, ngunit hindi nabawasan ang mga salungat na kaganapan na nauugnay sa panganganak. Ano ang natutunan natin ngayon sa medikal na impormasyon na ito? Mukhang hindi kapaki-pakinabang na paghigpitan ng pamantayan para sa diagnosis ng gestational diabetes dahil mas kaunting mga komplikasyon ang nakukuha. Magkita-kita tayo sa Med4Care.